June twenty-one na po mga kalaki at five P M na po. At syempre, pag ganitong oras, yung mga hihingi po ng mga lucky numbers, yung mga nag-aabang po ng mga tips at mga code po para po sa mga last draw na mga tatayaan po nila na, na two digit uh, sa S T L, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng mga kalaki. Pwedeng pwede po mga kalaki ang mga lucky numbers na ibibigay po natin ngayon pong hapon na to mga kalaki. Kaya sa mga wala nang ginagawa dyan, sa mga nasa bahay na o kaya pauwi pa lang dyan, buksan nyo na po ang mga cellphone nyo at ilista nyo na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po ngayon pong alas singko ng hapon. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ito ng three days bago po natin palitan. Kaya kung handa ka na na kunin ang mga lucky numbers natin na uh, ibibigay ngayon, abay handa na rin po ako para ibigay po sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Ano po? Wait lang po, may magpapa-cash out. Ito po. Oh.
Ah, uh, lang three four sixty.
Ano po?
three four sixty.
Ay, wala akong cash ng ganun ngayon, kuya. Ah, sige, sige, sige. Ayan, may magpapa-cash out daw po kasi uh,
Mga magkano kuya meron?
bukas na lang po kaya pagka nag-withdraw na lang ako kasi naubos yung cash ko. Marami nagpa-cash in kanina. At syempre po, uh, ayan, <laughs> nawala na ako. May nagpapa-cash out kasi rito, GCash, cash in, cash out. Okay mga kalaki, ayan po para po sa mga hihingi po ng mga lucky numbers natin. Ano po? At tandaan nyo po, ang mga lucky numbers po na ibibigay natin ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers po ang ibibigay natin mga kalaki para po sa inyong lahat. Kaya tutok-tutok na po rito mga kalaki. Kaya eto na po ang ating mga uh, lucky numbers ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Kaya eto na po ang ating mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa two-digit lucky numbers. Ang two-digit lucky numbers mo ay number nine at number twenty-four. Yun po ang una. Ang pangalawa po ay number twelve at number twenty. At ang pangatlo po, number six at number nineteen. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ating three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number one three three. Ang pangalawa po, number two seven eight. At ang pangatlo po, number four one zero. Ayan po mga kalaki ang ating three-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers natin ay number one two two five. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number three six one five. At ang pangatlo po, number two nine three zero. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang two digit, three digit at four digit lucky numbers para po sa mga masusugid nating mga lucky followers na tumataya po dyan ng two D Lotto, ng National, ng Jueteng, ayan po, at sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad, yan po, pwede po yan mga kalaki. Ha? Pwede nyo rin pong i-rumble yan. Pag inilaban nyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, bago ko po ibigay ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, ngayon pong hapon na to, ayan, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin, na lalong-lalo po yung mga bago dyan para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers araw-araw. Legit na account lang po ang dapat pina-follow nyo. Ito, ito mismo, itong ginagamit ko na to, ito po ang legit na account namin. Hanapin nyo po kami sa Facebook, madali lang po yan, Red Parunquin. At tingnan nyo po sa taas ng Facebook, pagka sinearch nyo Red Parunquin, mayroon dong video people, pindutin nyo po yung people, lalabas na po agad ng Red Parunquin. Tapos i-follow nyo po mga kalaki. Dapat naka-check po ang followers nyo. Tingnan nyo po ang followers namin na dapat merong four hundred thousand followers kayo makikita, kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Nakasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ang mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan sa, sa Facebook na yan ha. At pwede rin po kayong uh, humingi sa akin sa YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin na pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan sa mga account na yan, sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Mag-request, mag-suggest ng mga lucky numbers, ibibigay ko po sa inyo. Basta uh, comment lang po ng comment, share po ng share ng mga videos, at pag na-check ko na ikaw ay naka-follow, may lucky numbers ka na agad sa messenger mo tulad ng iba na bigyan ko na at aalagaan mo yan ng three days. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Pag sumali ka sa private consultation, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Baka dito ang swerte mo, baka dito maranasan mong manalo sa private consultation namin. Kaya sali ka na mga kalaki. Bibigyan kita ng tatayaan mo sa two D Lotto, uh, National, Jueteng, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito ay two digit, three digit, four digit, six digit, five digit lucky number, seven digit. Ako po magbibigay sa iyo sa laban mo sa Lotto Pilipinas at abroad pag sumali ka sa private consultation. Sa mga nais pong subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa amin, okay? At bibigyan ko po ng discount ngayon yung mga sasali po nga habol para member ka namin ng tatlong buwan ng June, July at August. Okay, at ituloy na po natin ang ating pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na.
Number seven, number nineteen, number thirty-eight, number fifteen, at number twenty-one. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number twenty-three, number thirty-six, number twenty-seven, number eighteen, at number ten. At syempre po, bago ko po ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit po namin pwede po ritong six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ito na po ang unang six-digit lucky numbers. Number sixteen, number thirty-three, number thirty-five, number thirty-nine, number four, at number seventeen. At ito naman po ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number thirty-four, number fourteen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty, at number thirty-six. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Kuya Jimmy, ato, Kuya Jimmy Geronimo. Kuya Jimmy Geronimo ng Mabalacat, Pampanga. Hello po sa inyo dyan sa mga taga Pampanga, kila Kuya Jimmy po. Hello, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat sa family, family niya na Geronimo dyan. Maraming salamat po sa araw-araw ng panonood. Humihingi po siya ng three-digit lucky numbers. Bibigyan po kita. At syempre po, dito naman po tayo sa, ayan, sa Bacolod City po. Ayan to, siguro Ilonggo to. Bacolod eh. <coughs> Sir Red, pahingi po ng four-digit lucky numbers dito po sa amin yan sa national po. Okay, ito, happy, happy, happy. Ayan, happy, happy viewing po sa ating mga driver po dyan sa Bacolod po. Hello po. At syempre po, bibigyan kita ng lucky numbers sa four-digit po kay Kuya Roman. Hello, shout out po sa inyo, Kuya Roman. Mananalo tayo mga kalaki, claim it.